Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, isa na naman sa ating tatalakayin ang mga kailingan ng ating followers mga kasawi. Ayan. Well, kung pwede sana magpa-advise ko, may ka-live-in ako pero mas mahal ko yung first love ko at mahal din ako ng gustong gusto ko siyang mayakap pero nagpigil lang din ako baka may magawa ako ng di maganda. Alam namin dalawa na mahal pa namin ang isa't isa at alam din niya na may ka-live-in na ako. Kung pwede, pakitago lang yung profile ko. Salamat. So ayan, pinahirapan ako ng kanyang type mga kasawi sa pag-typing ng kanyang mga words. So ayan mga kasawi, ang ating sender ay isang lalaki. So sabihin meron daw siyang first love at parehas pa daw nila na mahal nila ang isa't isa. Pero syempre, meron na silang mga parehas na ka-live-in. Nagpipigil lang daw siya para daw hindi siya makagawa ng hindi maganda. So ibig sabihin ang kanyang concern mga kasawi ay eto. So ano ang gagawin niya, 'di ba? Syempre para sa akin mga kasawi ay maganda yung iyong ginawa. Syempre, sinong lalaki yung nakakaisip pa nito na nakakapagpigil pa na kahit gustong yakapin niya ang kanyang first love, pero dahil both kayo na parehas ay taken na, ibig sabihin, hands up ako sa'yo. Ayan. Dahil hindi mo pa rin nagawa kahit na yung nararamdaman mo sa puso mo ay gustong-gusto mo yakapin yung first love mo, pero pinigilan mo pa rin yung iyong puso para hindi ka makagawa ng hindi maganda. So, 'di ba? Hindi ka makagawa ng alam mo na magiging kasalanan mo ito kapag once na ginawa mo. Pero nang dahil sa pagpipigil mo ay naisip mo pa rin talaga ang magiging sitwasyon. So, bibihira sa mga kalalakihan na ganito ha, na nagpipigil sa kanilang mga nararamdaman. Kasi minsan mga kalalakihan, lalo kapag ka nalaman nila na may feelings pa din yung isang babae sa kanila, tapos ganun din siya, kahit na meron silang asawa, ay alam nyo ba, hindi na nila ito sinasanto, bagkus ang ginagawa nila ay talagang sinusunod nila yung kanilang nararamdaman. Di na nila iniisip kung ano ang magiging kalabasan ng kanilang ginawa mga kasawi. Bagkus sinunod lang nila yung nararamdaman nila dahil mahal pa nila ang isa't isa. Pero dito sa ating sender mga kasawi, tuwang-tuwa ako kasi hands up ako sa iyo kuya kung sino ka man. Kasi siyempre bibihira sa mga kalalakihan na magpipigil ng kanilang nararamdaman, lalo pat mahal na mahal nila ang isang babae. Alam niyo ba, napakahirap i-control ng nararamdaman natin. Alam niyo ba kung bakit? Siyempre, ang sinisigaw ng puso mo yung babaeng yun.
At pero yung nasa utak mo ay meron kang asawa, kaya bawal yun na gagawin mo na makakagawa ka ng kasalanan sa taong asawa mo, 'di ba? Tapos ngayon, ang sinusunod mo ay yung utak mo, pero yung puso mo ay ayaw, 'di ba? Napakabibihira sa mga lalaking gano'n na nakakaya nilang i-control. So, ibig sabihin, meron pa rin silang respeto sa kanilang partner, mga kasawi, kaya hindi nila ito nagagawa. Palakpakan natin, mga kasawi, yung ating sender kasi bibihira sa ganitong lalaki na nakapagpapigil pa sa kanilang nararamdaman dahil mas iniisip nila kung ano ang magiging resulta ng kinalabasan kapag once na may ginawa sila sa isang babae kahit na mahal pa nila ito dahil pero hindi na pwede dahil taken na sila. So ayan mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe or follow, pwede na po kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi.